Ayan. Hello, hello. Live muna po tayo saglit. Welcome. Ayan. Yan, uh, hintay-hintay pa po tayo. Sensya na, uh, mga idol, mga bro, mga sister. Kaya hindi ako nakakapag-live dito. Uh, three months po kasi akong demonetize. Kaya ngayon lang itong buwan na to, eh, doon lang po tayo nakapag-upload. Uh, pinalitan ko po kasi yung pangalan ng aking uh, YouTube account. Hello. Sa isa nating manonood. Isa lang. <laughs> Salamat sa iyo. Yun, uh, dalawa na. Mag-comment uh, po kayo nang kayo po ay aking ma-shoutout sa aking live na ito. Pasensya na mga bro. Uh, muli ngayon lang tayo nakapag-live after uh, three months. Ah, ayun, si Bro Mercurio Marbid. Good evening, bro. Shoutout sa iyo. Pasensya na bro, uh, na-demonetize ako ng three months. At ngayon lang po tayo nakapag-live at nakakapag-upload ngayong buwan dahil uh, na-monetize na ulit tayo. Shoutout sa inyo mga bro, sa ating three viewers. Bro, yung uh, bro Mercurio Marbid, ayun. Yung uh, sabi ni Bro Mercurio. So, uh, tuwing gabi magla-live ako, uh, karagdagan po. At uh, pagkatapos nitong live ko, may iiwan na po ako nasa description box ng video ito. Surprise po na orasyon na magagamit nyo po na uh, pang-protection. Ito pong aking ibabahagi na orasyon sa sa description box ay mula sa uh, libreta ng uh, pitong rayos o pitong liwanag ng Diyos na pang-protection. At salamat nga po pala doon sa lahat ng uh, nagtiwala sa akin kanina na kumuha, nagpagawa sa akin ng libreta. Yan, may bagong na namang gawa. So bukas ko ipapadala yan. Shout out po.
Yung kung napapansin nyo po, uh, yung San Benito Medal, yung aking ano, um, pinaka tawag nito, uh, thumbnail, uh, yan po ay mabibili nyo po ng halagang uh, seventy pesos lang, silver po yun sa aking TikTok account. Punta lang po rin kayo sa description box, baka magustuhan nyo. At uh, iiwan ko po dyan din ang uh, dasal ng Saint Benedict para may pangpoder kayo, pa, uh, debosyon sa Saint Benedict Medallion. Once na kayo po ay nakabili ng uh, Saint Benedict Medallion na silver. Yan. Yan, salamat po sa inyo sa tatlo katao. Kahit papano eh monetize tayo ulit. <clears throat> Siyempre, uh, nanibago yung aking mga mga subscriber. Tatlong buwan akong hindi naka-upload ng mga video at live. Kaya tatlo na lang po kayong nanonood ngayon. Kaya Lika Marista, shoutout sa'yo. Uh, kapatid kaibigan Mandirigma, shoutout sa'yo. Robert Cabonilas, shoutout po sa'yo. Pa Presalin Nievas ng uh, Hawaii, shoutout po. Mercom, uh, Mercurio Marbid, shoutout sa'yo. Yan yung mga solid pa ano natin, subscriber. Pero ganun pa man, marami na natuto sa atin na manggamot. Marami na tayo na turuan. Mayroon nga ang iba rito, pumupunta dito at magpaturo sa akin dito sa Angeles City, Pampanga. At kada linggo po sila pumupunta. Yung iba, nakuha nitong aking libreta. Ito bagong gawa. Itong maliliit na to ay panggamutang spiritual combat yun. Pinopost ko po yan sa aking Facebook account. At marami na pong bumibili niyan kahit sa abroad pinapadala ko. Katulad ni Dime, Demetrio pa Pacris ng Spain, kumuha po yan ng apat na klase ng libreta. At ngayon, limang klase na ng libreta yung meron ako na yung pitong rayos o ng Diyos Ama. Nakapaloob doon yung mga, mga matitinding orasyon na pangkombate talaga. Nakapaloob doon yung siyete palabras, uh, pitong rayos, uh, pitong sikreto ng uh, Arkanghel, nakapaloob doon. Uh, dito bro, uh, J uh, R. Sakilio, shoutout po sa iyo. Dito ako sa Barangay Anunas, Angeles City, Pampanga. Hmm. Shoutout po sa pito katao na nanonood ngayon. Welcome, welcome po.
Kahapon nga may uh, pumunta rito na taga San Miguel, uh, Bulacan. Uh, kumuha po siya sa akin ng apat na klase ng libreta. Dinayo niya po talaga ako dito at uh, walong bato omo ang kinuha niya sa akin. Dahil uh, nangihina siya, pat, pati yung mga anak niya, pinagbibigay niya ng bato omo. Yon, uh, kada gabi po, uh, mga alas siyete, uh, doon ganyan po ako mag, uh, mag uh, live alas siyete ng gabi at gabi-gabi. Barangay Luna, Lunas po ba, bro? Barangay Anunas, malapit sa Clark, sa may ano, uh, Korean Town, Friendship, bro J R Sakilyo. Doon kasi ako na nakatira dati. Doon ako na G M A seven ni Susan Enriquez nung panahon. Seven years ago na. Nung may uh, ginamot akong nagayuma. Yan, uh, anim na katao na. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming pong salamat. Uh, Romeo Rodriguez. Shoutout sa iyo. Barangay Anunas po. Uh, Anunas, Angeles City. Yun, kung sasadyain po ninyo ako dito, uh, nagagamot din po ako dito sa amin. At kung magpapaturo po kayo, sadya lang po kayo. At kung kukuha naman po kayo ng libreta ng personal, to, nakaredy na po yan. May uh, panggamotang spiritual combate, uh, pangkalatang protection, Metatron, at Alhar. At yung panglima ay yung pitong rayos. Oh, tama, tama. Anunas. <clears throat> Yan. Sampu na tayo. Shoutout po sa inyo. Mag-comment po kayo na kayo po ay aking may shoutout ngayon sa aking live. <clears throat> Pasensya na po talaga kayo uh, sapagkat talagang three months akong hindi nag-upload ng mga video. Na-demonetize kasi ako. Kaya, kaya ang panahon na yon, uh, sa Facebook ko naman eh, ipinopost yung iba kong mga orasyon na na hindi ko na ibahagi dito sa mga panahon na yun. Yun, shoutout po.
Sampu katao na po tayo. <clears throat> Ang nilalaman po ng aking mga libreta, lalong-lalo na itong kay Haring Metatron, Hari ng Kidlat, nandito lahat yung ano, yung kaukulan na orasyon pang uh, kumbate sa mga kampo ng dilim. Ito, nakaprint po yan. Lahat po yan ay pamarusa, pangkumbate espiritual ni Haring Metatron. Pansunog, pangwasak, pampasabog. Ayan. Ito po yung ano, nakaprint po ito, mga nakaprint na libreta. Kasi may printer na po ako, kaya nakaprint. Yan. Ganyan po ang pamagat. Libro de Electromagnetic Power. Ayan. Lahat po ito ay uh, mga pamuksa. Pangkastigo ni Metatron sa mga masama, ito yon, nandito rin. Balutin ng katawan ni Haring Metatron, nandito rin. Kaya marami po kayong matututunan pag once na kayo po ay uh, kumuha sa akin ng libreta. At nandito rin po yung debosyon ng bawat libreta sa mga nandito na libreta. Hmm. Grabe naman yung apo ko, binagsak niya yung pinto. Hala eh, uh, mahigit isang taon pa lang yung apo ko na yan. Salamat bro, kasi meron lang akong ipapabasbas sa'yo bro, kung okay lang sa'yo bro. Okay lang. Dito lang naman ako sa amin, Barangay Anunas. At uh, minsan, kapag ka nagmi-mission, minsan napupunta ako ng malayo. Katulad nung nakaraan, Vigan, Ilocos ang napuntahan ko. Pitong oras pala akong nagbabiyahe mula dito sa Dao, uh, Dao Bus Terminal. Init ng uh, puwet ko. Pero bagamat ano, nakatulong din tayo. Gabi na po ako nakarating, nakabalik mga alas onse ng gabi dito sa Angeles City mula Vigan. Umalis po ako ng umaga rito alas sais. Nakarating naman ako doon na alas tres sa Vigan. Kaya napakalayo ang aking misyon ng araw na yun. Yun. Yan, uh, punta lang po kayo sa description box. Uh, ilalagay ko po yung uh, dasal sa medalyon na naka-ano dyan, yung naka-link na thumbnail ko na medalya. sixty lang po yan kung inyo pong bibilhin sa, sa akin TikTok. Plus shipping, mga seventy pesos lang. Napakaganda po. Wala po ako sample niyan, pero parating na rin at uh, umorder na rin ako niyan. Isa lang piraso para may pakita ko po sa aking mga live o pagbibideo.
Ah, yun, uh, Ricky Florante, yung pangalan ko dito sa amin. Uh, sa mga tricycle uh, terminal. Dito sa amin, ha. Ricky Florante. Yung albularyo. Yan, salamat po sa inyo, te, uh, sampu katao. Uh, ang gusto ko lang, uh, kaya ako nagbabahagi ng mga orasyon ay uh, yung uh, pandagdag kaalaman sa mga nag-aaral ng karunungang lihim at matutong manggamot para makatulong sa ating kapwa. Yun lang po yung akin at hindi ko kailangan magpataasan ng mga antas. Importante sa akin yung nakakatulong kahit papano. Hindi ko na kailangan yung pataasan ng aura o antas ng pagiging albularyo. Importante yung nakakatulong kahit maliit lang yung antas ko. <laughs> Ako nga yung pinakamahinang albularyo. Oh, hindi ko na kailangan itaas pa yung antas ko. Eh, tamang-tama lang na nakakatulong talaga. Yun ang, yun ang lagi kong sinasabi dahil yung uh, maestro ko, ang sabi niya noon, uh, masarap palagi ang magpa, mapagkumbaba. Hindi mo kailangan magmataas. Yun. Yun, uh, six uh, viewers. Magandang gabi po sa inyo. Lagi po sana kayong mag-iingat saan man po kayo naroroon. Uh, lagi lang uh, humingi ng protection sa Ama sa mga sakit, karamdaman at mga uh, mga kampo ng dilim. Ilayo po si, sa inyo yung mga disgrasya. Yun. So, yun, uh, pinaalam ko, nag-live ako para ipaalam ko po sa inyo na bawat gabi po, kung wala pong nag-bibidyoke sa amin, ay magla-live po ako. Kasi parati pong nagla-live dito. Hi po ma'am, by ano, by the. Shoutout po sa inyo. By the, ano, M L S O tapos three heart. Salamat. Salamat po ma'am. Yun, uh, yung, yung anak ko yung tagagupit ng aking uh, libreta na ginagawa yan. Minsan. Ito yung cutter niya. So, binabayaran ko rin siya. two hundred pa, da, pa uh, ang bawat libreta. Pag nagupit niya, two hundred yan. Tapos shipping.
Ang uh, Victor Anacion, shoutout sa iyo. From uh, Buen Suceso, Gumaca, Quezon. Yan. Chris uh, Layahin, shoutout sa iyo. Ah, baka ako nga kasi ang F B ko, Ricky Panganod Florante, na may uh, ano yon, verified uh, verified badge, yung meta verified, yung may check sa gilid, yung blue badge. Meta verified po yon. Ako kung ako yon, Ricky Panganod Florante. At tayo po ay nagsasahod na rin sa Facebook. Kaya umi nag-iingat din ako na ma-demonetize na <laughs> yung uli yung Facebook ko at itong YouTube channel ko. At uh, monetize na rin po tayo sa TikTok. Yan. Para kahit papano, eh, nagsumasahod. Kahit paunti-unti lang, uh, malaking bagay na yan sa akin. Yan, uh, Chris Layahin. Ang uh, F B ko, Ricky Panganod Florante. Kung nakachat mo ko, mag-chat ka uli sa akin para uh, <clears throat> kung ano man ang kailangan mo, eh, masagot ko. Ma'am Baida, shoutout po. Uh, Victor Anacion, shoutout po bro. Yan, naging two, ano na lang tayo, two viewers. <laughs> uh, sige, uh, hanggang dito na lang ang aking live. At um, bukas uli mag-live ako, mga seven o'clock. So God bless, ingat po kayo lagi.